Hmm, ang dingding.
Oo. Violet heart.
Dito kami sa Tagaytay. Oh, yan. Dingding yero pero ang double wall niya ay Hardiflex. Pwede rin yan. Ano, mainit yan. Hindi katulad ng Hardiflex sa kabila. Hmm. Sayang naman daw yung yero kung hindi gagamitin. Kaya yun na lang daw ang kanilang diskarte. Yan ang mga babaklasin niya, yung dingding. Tapos ito double wall na lang daw niya ng ano, Hardiflex. Naka ano naman yan ng Hardiflex eh. Nakaset naman ng Hardiflex yan pag dinouble. Hmm. Yan mga tropa pits. Hmm. Medyo ano. Hmm. Hmm, yan na. Pagod. Hirap din kaya magkabit kasi yung tungtungan namin, dalawa-dalawa lang. Dapat yan tig ano eh. Tig apat. Itinaas muna kasi kailangan magbarena sa taas. Hmm. Kailangan lang, importante safety first. Hmm, sige mga tropa pits, next time again.